Hello po mga Lods, ito at flex ko lang po itong bagong gawang Subic Park dito sa bayan ng Subic, Zambales. Ayan po, at namalengke kami kanina. Ayan, namasyal na rin tuloy yung mga bata dyan sa Subic Park. Ayan po, napakaganda ngayon ng bayan ng Subic. May bago ng terminal. Tapos ito nga po, may Subic Park na. Ayan. At ang daming bata kanina. Sabi ko, "RJ, maglaro ka din," sabi ko. Ayaw niya, nahiya yata. <laughs> Malaki na daw siya. <laughs> Ayan, oh, may mga palaruan po dyan. Tamang-tama po ito pag dalahin niyo yung mga anak dito sa park. Ayan. Ang dami namang bilihan dyan sa mga gilid-gilid ng mga pagkain, street foods, mga ano, tamang-tama po dito kayo mag-picnic. Wag nga lang magkakalat para laging malinis. Ayan yung magkapatid, oh. Si Kim, tsaka si RJ. Sama din nila dyan si ate nila Yana. Nasyal sila ni kuya niya Jeric. Ito ang kanyang May 7 ganap. <laughs> Ayan lang. Ayan po. Ang ganda na ng park, oh. Ang ganda na dito sa bayan. Pala, andyan na rin yung kolehiyo ng Subic, kaya may mga tambayan na yung mga estudyante dyan. Tapos yung banda ron naman po, ayan o, Subic Gym. Tsaka sa banda ron sa may stage, ayan na may mga nagsusumba. Ayan po ang ano. Ayan. Ang ganda po diyan, malilim sa bandang ano na hapon at saka mahangin. Kailangan bandang hapon kayo pumunta para hindi mainit. Kasi wala pa siyang ganong puno na ano, yung pwedeng matambayan. Yan. Lalo na pag gabi siguro, magandang tumambay dyan. Ayan po si Kim, oh, ang aming si Kim. Andyan sila sa may fountain. Si RJ. Pagkatapos nila dyan, eh, nag-aya pa silang mag-rides. Kaya sumakay sila ng Ferris wheel. Ayan po.